Hmm, dito na kami sa gubat. Gubat ni Tarzan. Malaking baging. Kasama ko si Jacob, ang tirador ng chicks. <laughs> Tirador ng mga chicks. Kuha tayo ng ano, lusot. Lusot na baging. Ano? Ito. Sinag-araw po yan na kinuna natin. Yan. Ito po. Yan. Eh? Ito. Lusot. Bale, kukuha tayo ng uh, ito yung isa, hindi to sinag-araw. Ito yung kukunin natin. Ito. Ewan ko kung ano ito. So kukuha lang tayo ng lusot na sinag-araw. Yun. Ito naman yung isa. Itong baging hindi to sinag-araw. Uh, isa tong ano, tinatawag namin golden baging o salibadbad. Lahat ay malulubad yung karamdamang sakit, spiritual, physical. Yan yung katas niya. Okay. Ang dahon ng sinukuan na baging. Ang dahon ng sinukuan na baging, iba rin yan, kulay puti. Malaki yung cross niya kaysa sa, sa baging na kulay ano, itim. Pakita ko mamaya. Yan o, malaki yung cross. Yan yung ano, uh, isang kahoy na tinatawag rin na sinukuan. Yan yung dahon niya. Ayun o. Kaya po siya tinatawag na sinukuan. Pa-cross po yan o, yung sanga niya. Tapos ayan o. Pag pinutol yung sanga niya dito, makikita yung cross. Putulin natin. Ayan o. Kulay puti yung cross niya. Yan. Ay, ganyan yung itsura niya oh. Yan, putulin natin ulit. Hmm, ayan. Sinukuan rin yung tawag dito. Pero yung very effective, yun yung kinuha natin na sinukuang puti at itim. Yun talaga ay ginagamit sa rebeltahan, kumbate spiritual. Yan yung ano tinatawag yan, bangkal dito sa amin. Santa Catalina, ginagamit ng mga antingero, mga antingera, pangkabal sa katawan o pangkubol.
Ayan o. Hindi na ano napupunit. Kahit kuret-kurot mo yan. Ayan o. Yan. May mga tinik-tinik sa ano sa gilid ng dahon. Santa Catalina, pangkabal po ito. Minsan lang ako gumagamit niyan kasi eh, may mga gamit rin ako panangkap na para rin sa kabal. Oh, kahit sa sapa naging bato, kabibi. Baging yan, nakayakap sa puno, mataas. Hanap na lang tayo ng iba. Lumusot yan sa itaas. <laughs> Ayun o. Yun. Kita nyo ba? Yan. Sa itaas yung baging. Kuha lang tayo ng konti. Konti lang. Ah, i-ano lang natin, kontrolin natin yung pagputol. Baka mamatay yung pinagkukunan natin na baging. Mawalang bisa yan. Sige. Ito lang yung kinuha ko kasi nga eh mataas, mabigat yung katawan natin. Okay na to, panangkap lang.